Kasabay ng tumitinding init ng panahon, isang residential area sa Barangay Payatas, Quezon City ang nasunog. Ang isa sa mga nasunugan na heat stroke pa habang lumilikas. Kumuha tayo ng update mula kay Bien Manalo. Bien?
Yes, Clazel, sumiklab ang sunog dito sa Barangay Payatas sa Quezon City. Naging pahirapan naman ang pag-apula ng mga bumbero sa apoy. Katunayan, umabot ng halos 17 oras bago tuluyang ideklarang fire out ang sunog. Makikita sa video na ito ang maiitim at makakapal na usok mula sa nagngangalit na apoy sa Barangay Payatas, Quezon City. Nagdulot pa ito ng matinding trapiko. Si Raymond Evangelista, isa sa mga nasunugan, kinailangan pang isugod sa ospital dahil na heat stroke siya. Bunsod na rin ng matinding init ng panahon na sinabayan pa ng sunog.
Habang nilalabas namin yung gamit, yun po, bigla na lang po ako nag-collapse sa init po. Tsaka sa usok po ng sunog. Makita po nila yung sitwasyon namin dito na sobrang hirap, na marami sa amin ang nawala ng gamit.
Naging pahirapan naman para sa PWD na si Justin Palyahay ang paglikas mula sa nasusunog nilang bahay. May bakal kasi ang kanyang right leg kaya't kinailangan pa siyang alalayan. 6 ang anak ni Justin.
Nashock na po rin po ako. Kasi nga hindi nga rin ako makakatakbo kasi yung stainless ko tas yung bata, mga maliit pa. Dahan-dahan na lang po ako hakbang para lang maano ko yung mga anak kong maliliit. Kan lang, mahina po rin ako ng tulong para ano kasi ang hirap na po rin yung bahay namin, mag-crack na po yung tabi ng dingding namin eh. Hindi rin kami makabalik agad.
Halos ang hinihingi lang po yung pagkain at mga damit lang po. Sa ibang ano, tulong po, tubig, yun pinaka-importante po sa kanila, tubig.
Mag-aalas 5 kahapon nang sumiklab ang sunog sa isang junk shop. Halos 17 oras bago idineklarang fire out ng Bureau of Fire Protection ang sunog. Base sa assessment ng barangay, mahigit 30 pamilya o katumbas ng mahigit 150 families ang naapektuhan ng sunog. Naging pahirapan naman sa mga bumbero ang pag-apula sa apoy.
Po sa content ng natin sunog, kamo ito, junk shop po ito, mga plastic. Yun ba, kaya medyo nahirapan kami. Mag-ingat po tayo, lalo sa bahay. Mga appliances po, kailangan po natin na kung hindi na ginagamit, tanggalin po. Yung mga kalan, kung tapos na magluto, ay patay na po natin yung ating apoy.
Ayon sa BFP, wala namang naitalang namatay o nasugatan sa sunog.
Clazel, patuloy ang investigasyon ng otoridad sa tunay na pinagmulan ng apoy habang inaalam din ang kabuang halaga ng pinsala ng sunog. Clazel, andito kami ngayon sa isang bakanteng lote sa Group 9 Area B sa Payatas kung saan mas pinili ng ilang apektadong residente ang manatili. Kaya panawagan nila tent na matutuluyan, pagkain at syempre tubig dahil napakatindi ng init ng panahon ngayon. Katunayan, Clazel, ngayong araw na itala ang pinakamataas na temperatura sa kasaysayan niyan ng Metro Manila na umabot ng 38.8 degrees Celsius. Nalampasan niyan ang all-time high na 38.6 degrees Celsius na naitala noon pang 1915. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Clazel.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.